Pinag-usapan po natin ang pagkakaroon ng disiplina para mas lalo po natin mas strengthen yung relationship natin sa Panginoon.
Hmm. Hmm.
Masasabi ba natin, Brother Paul, na ang Diyos po ay isang disciplinarian?
Hmm.
Well, kung pagbabasihan natin yung kanina, di ba din?
Oh, nak Oy, kung kanina, kasi mahalaga para sa kanya yung dip yung pagiging disiplinarya ng Panginoon ay hindi power tripping. Many people think na 'pag disciplinarian yung magulang mo, nagpa-power trip, abusado, pero iba kasi yung pagiging disiplinaryan ng Panginoon, eh. It's coming from a good place.
Mm-hmm.
Alam niya kung ano yung makakabuti sa'yo, kaya iniiwas ka niya dun sa makakasama sa'yo. Yun yung maganda dun.
Mm-hmm. Pagmamahal yung pinanggagalingan eh.
Yes, yes.
Ganoon tayo kahalaga. Eh, yun lang, patawarin tayo <laughs> ng Panginoon. Hindi pa tayo humihingi ng tawad, na patawad na tayo.
Correct.
Ibinigay ang uh, si Jesus Christ sa atin para para tayo eh, saluhin sa mga pagkakasala natin. Hindi pa pa pagmamahal nating maituturing yon.
Correct. Kaya kung mag kunyari, bibigyan ka ng pagdidisiplina ng Panginoon, katulad kunyari ng mga parusa through consequences, you would think na parang napakasama naman ni Lord, di pinalampas yun. Pero kailangan nyo itong maisip ha, kung hindi dumating yung pagsubok na yon o yung palo na yon, hindi mo marirealize sa buhay mo na mali pala yung bagay na yun.
Mm-mm.
Uulit-ulitin mo siya hanggang sa mahihirapan ka nang bumawi.
No matter what, kahit kaanong failure po meron tayo or pagkakamali, meron at meron tayong matututunan eh.
Yes.
Nasa sa atin lang kung bubuksan natin at tatanggapin natin sa, sa, sa sarili natin na nagkamali tayo at ito yung natutunan.
Yes.
Tayo lang yung minsan nagsasara eh.
Mm, mm.
Diba mga kapatid? O, eh, pag po ano, okay. Speaking of, tayo ayaw natin tanggapin na tayo nagkakasala or sumabit tayo on certain things.
<laughs> Oh, hmm.
Not all the time we accept pag may mayroon po tayong fault.
Yes.
Mga red flags. Red flags, uh, Brother Paul, o signs sa ating buhay na kailangan na natin ng disiplina.
Ayan. So, anything in excess, anything in excess na ma- ah, lumalampas na siya sa normal mong, um, yung tama para sa'yo. Kunyari sa pagkain, sa pagtulog, o di kaya naman bisyo, lalo na sa bisyo.
Bisyo.
Kasi yung bisyo, pag ginawa mo, pag yung, yung bisyo kasi addiction, yung mga ganyan, nakukulong ka niyan eh. Hindi ka pa napaparusahan ha. Ito nga yun eh. Hindi ka pa nahuhuli, hindi ka pa nakukulong, pero may parusa ka na kaagad.
Mm-hmm.
Bakit? Ano yun? Kasi yung addiction mo, yun na yung humahawak sa buhay mo. Kaya kunyari, sa magaang, sa magaan na terms, no? Yung mga mahilig magpuyat.
Hmm.
Eventually, darating yung punto, hirap silang matulog.
Totoo, ramdam ko yan, nakatawan.
Eh, nasana yung katawan. Di ba?
Ngayon gusto mong kumawala, diba?
Oo.
Gusto mong magkadisiplina.
Eh, wala na. Yun na yung sistema.
Hirap na hirap ka ngayon. Talagang struggle.
Struggle yun. Eh, eh tulog lang yun.
Struggle is real. Oo.
Paano kung meron pang substance? For example, alak o drugs. Itong mga to, they, they play around with your system. So, imbis na nakakaisip ka ng tama o imbis na merong panlaban yung katawan mo at kayang sabihin ng katawan mo, oh, pagod ka na, time to rest. Itong mga tinitake natin, they cover it up. Para ang labas, sige pa, kaya mo pa hanggang sa ubos na ubos tayo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yun ang danger.
Ano po yung mga hakbang um, to embrace discipline para mas mapalapit po tayo sa Panginoon?
Katulad nung sinabi mo, Miss Cheryl, kanina, yung, yung discipline ng Panginoon ay out of love. Hebrews twelve chapters, uh, Hebrews chapter twelve verse seven to eleven. It is for discipline that you endure. God deals with you as with sons. For what son is there whom his father does not discipline? Ibig sabihin, dahil mahal ng tatay ang anak, didisiplinahin niya.
Mm-hmm.
But if you are without discipline, of which all have become partakers, then you are illegitimate children and not sons. Hindi ka parte ng pamilya.
Mm-hmm.
Furthermore, we had earthly fathers to discipline us and we respected them. Pag ako, napalo ka ba ng magulang mo before?
Yes, yes.
Ako din eh, napapalo din ako. Pero hindi ko sila dinisrespect kasi alam kong I deserve that eh.
Mm-hmm.
What more yung ating Panginoon na higit na mas mabuti at higit na mas ma- mapagmahal. Sabi dito, they disciplined us for the short time as seemed best to them. Pero tingnan nyo si God, ah, but He disciplines us for our good so that we may share in His holiness. Ito po, napakaganda. Verse eleven, mga kapatid. For the moment, all discipline seems not to be pleasant but painful. Wala naman pong papalakpak eh. Salamat, dinisiplina ako. Pinalo ako. Wala naman. Iiyak tayo. Pero tignan po ninyo, ah, yet to those who have been trained by it, afterward, it yields the peaceful fruit of righteousness. Ngayong alam mo yung tama, hindi ka na maliligaw, masigurado ka sa buhay. Yun po yung ating, yun, yun po yung mga bagay na dapat nating niyayakap para alam natin na yung disiplina hindi para sa kasamaan natin, kundi para sa mas ikabubuti natin.
At this point, makakasama po natin ang isang masyadong naging happy-go-lucky noon.
Hmm.
Ayan, naadik po sa sugal at nagkaroon pa ng uh, maraming uh, supling sa iba't ibang mga babae.
Hmm.
Kasama po natin, live via StreamYard, si Jumir Bautista. Hi, Jumir!
Ay, good morning. Ah, good afternoon po. Magandang hapon po.
Good, good afternoon.
Hello po.
Ilang taong ka na, Jumir?
Hello, good afternoon.
Um, forty-one po, forty-one.
forty-one. Yung pagiging happy-go-lucky mo, ilang taon nagsimula yan? Yung sobrang in-enjoy mo.
Um, actually, mga thirteen years old pa lang po, nag-start na akong maging
Maaga.
Wow.
happy-go-lucky, mag, mag, magbarkada, kasi yun po yung um, nasamahan kong grupo nung when I was in high school. So, puro barkada po yung pag-aaral, hindi ko na natutukan during that time eh.
Mhm.
Um, mangongopya na lang ako.
Hmm.
And I know na, kasi may mga classmate po ako before na mga scholar, pero syempre medyo when it comes to finances po, medyo kapos sila. So yun yung binabayaran ko para gumawa po ng mga assignment, mga projects.
Ba?
So n- nasanay po ako na gano'n, na laging may gumagawa para sa akin, laging madali yung buhay.
Mhm. At paano? Paano pa lumala ba yan? Paano pa lumala? Kasi ito, thirteen ka pa lang, sanay ka na ng mga ganitong diskarte.
Hmm.
Ano? So, at hindi ka, hindi ba yan nalaman ng magulang mo ng mga ganong edad?
Um, hindi po agad nila nalaman kasi syempre tinitingnan po yung grades ko, okay naman.
Oh.
Tapos pagdating ko sa bahay, pinapakita ko na maayos naman ako, okay naman, ah, nag-aaral naman. Hanggang sa, yun, pagkatapos ko po ng high school, hindi na ako naghanap ng magandang school na papasukan.
Hmm.
Kasi ayoko nang, sabi ko, nung time po na yon ang way of thinking ko is, kailangan lang naman kumita ng pera. Tapos napasama po ako sa mga tao na kita ko kasi nag yung mga nasa gumagawa po ng mali, yung mga nagsisell ng drugs, mga nag, nagnanakaw po. So, sabi ko parang ang dali ng buhay.
Mm-hmm. May pera ka kaagad, ano?
Hindi nila kailangan
<laughs>
hindi nila kailangan magtrabaho pero nabibili nila yung gusto nila. So, ang tingin ko po noon, bakit ko kailangan mag-aral? Bakit kailangan kong paghirapan? Eh, pwede naman kumita sa madaling paraan.
Mm-hmm.
So, do- doon po ako umikot, doon yung naging way of thinking ko ng buhay. Ah, yung puro po mabilis hanggang sa nag-enroll lang po ako sa school na yung alam kong hindi kailangan mag-aral pero papasa para lang po ipakita sa parents ko na nag-aaral yung anak nila.
Mm-hmm.
Pero ang totoo po, hindi naman po talaga ako nag-aaral ng maayos.
Paano nila tinanggap yon? Paano, paano ka nakalusot ng ganon? Paano, hindi ka ba, um, hindi ba umabot sa point na dinisiplina ka nila?
Ah, dinidisiplina naman po ako noon, pero yung disiplina kasi ang magulang po, lalo na yung mga sa atin sa Filipino po, no? Yung mas nalamang po yung akalang pagmamahal na iintindihin. Lagi po kasi akong iniintindi and lagi po akong nakakalusot doon sa mga mali ko pong nagagawa kasi nandyan po para intindihin ako ng intindihin ng magulang ko.
Mhm.
Eventually, hindi rin po talaga ako natuto hanggang sa dumating po yung time na mag-decide po yung parents ko and yung wife ko na iparehab na po ako sa isang facility.
Okay, wait. Ana, andun na tayo, may wife na.
Hmm.
Ano, pa, pero paano ka, kailan, paano yung naging journey mo na na-addict ka um, sa sugal at nagkaroon ka pa ng iba't ibang um, ah, anak? Ano to? May, may asawa ka na nun?
Um, yung una po, maaga po akong nag-asawa nung una eh. Um, hindi po sinasadya, wala sa plano, pero nabuntis po yung girlfriend ko during that time. And nung time, ayaw ko po mag-asawa talaga eh. Pero syempre, sa magulang po, parang kailangan panindigan mo yan kasi hindi tama na yung magiging anak mo as magiging illegitimate. So, kinasal po ako um, ng maaga. So, during po nung marriage namin, yun pa rin po ang ginagawa ko. Um, ayoko pong magtrabaho.
Mhm.
Ah, ayokong maging responsable pong ama.
Uh-huh.
Lagi lang ako po sa kaibigan, sa barkada. So, doon lang, doon lang po umiikot yung mundo ko. And yung pamilya ko po, yung parents ko ang bumubuhay doon sa ah, anak ko during that time.
Pamilya mo?
Opo, yung parents ko po ang sumusuport. Kaya malakas din po yung loob ko during that time eh. Kasi alam ko po, kahit anong mangyari, may fallback ako.
Mm.
Meron pong aalalay sa akin.
Ano yung turning point? Ilang taon ka?
Matagal din po kasi from nag turning point ko po, thirty-seven years old na po ako nung nagkaroon
Ah, kailan lang, kailan lang. Oo.
ng, ng turning point. thirty-seven na po ako.
Ang tibay ng asawa mo. Hindi ba nag-give up sa'yo?
Um, actually, yung una po, ah, naanag, naanag po ako.
Ah, yung Oo.
Ah, nagkaroon po ako ng isang anak. Ah, ang anak ko po is babae. Ah, tapos, nagkaroon po ako ng panibagong partner sa buhay na nagkaanak po ako ng lalaki.
Mhm.
So yung una po, yun rin po yung dahilan, um, sumuko din po yung unang kasama ko sa buhay kasi nambababae pa rin po ako, tapos inom, sugal, and yung buhay ko po is umikot lang po talaga sa, yung saya lang po, para sa akin yun po yung masayang buhay during that time eh.
Mm. Mm. Mhm.
Ah, hanggang sa naghiwalay po kami, tapos nakapag-asawa po yung anak ko, ay yung asawa ko noong una ng iba. Tapos hanggang dumating po yung time, kailangan pong pumunta nung ah, anak ko rin sa kanya papunta po ng U K.
Mhm.
So, natatanda ko po nung hinatid ko po sa airport, um, syempre, umiiyak po ako kasi ma- ma- malalayo po yung anak ko. And sinabi po sa akin ng anak ko, parang, "Stop crying, Dad. Ikaw yung reason bakit hindi mo na ako makakasama." So,
Ouch.
talagang ma- ma- mabigat po. Akala ko, yun na po yung parang wake-up call sa akin na dapat baguhin ko na yung buhay ko.
Mhm.
Hmm.
Ah, hanggang sa nagkaroon po ulit ako ng panibagong pamilya, nagkaroon ulit po ako ng anak na lalaki. Ganun pa din po, um, umpisa lang po ako.
Mhm.
Sa umpisa lang po ako maayos. Pagka after po ng ilang months or years, parang bumabalik po ako sa dati.
Mhm.
Hmm.
Yung puro motivation lang po ang meron ako dati.
Hmm.
Parang aayusin ko na yung buhay kasi nangyari sa akin to, ayusin ko na yung buhay kasi kailangan hindi na ako magkaroon ulit ng broken family. Pero pagkatapos po dun, wala naman po akong nagagawa talaga. Hindi naman po nangyayari. Lahat lang po is sa salita, lahat lang po is nasa isip ko lang nung mga panahon na yun.
Mhm. So, hiwalay ulit.
Hanggang sa nahiwalay po ulit ako.
So itong sumunod, ito na ba yun ngayon?
Nahiwalay po ulit ako hanggang sa um, nagkaroon po ulit ako ng asawa. Pero after ilang years naman po, um, nagkaroon po ulit ako ng asawa, kinasal po ako. Um, this time po, kinasal na po ako sa church. So, ganun din po. At first, okay po, maganda po yung plano. Alam ko po na mahal ko na yung asawa ko ngayon kasi mas mas matured na po ako, mas um, kaya ko nang mag-isip ng mas tama. So, nag-decide po akong magpakasal. Kami dalawa. Ah, naka-base po ako during that time sa Singapore. So, umuwi po ako. Nag-resign ako kasi sabi ko gusto kong makasama na yung ah, asawa ko nang hindi na kailangan po kaming magkalayo.
Mhm.
Pero during that time po, ah, nag nag-try po akong magtayo ng business, yung furniture business po, yung mga abaka po.
Mhm.
And at first, medyo okay po, pa mga first couple of months, okay naman. Pero eventually po, walang income na pong pumapasok. Ang hirap po, nahihirapan na ako. Parang hindi po yun yung ina-expect ko. So, nag-decide po ako na pumunta na naman po sa madaling paraan, which is napunta po ako sa casino.
Mhm.
Um, nung una po, ang plano ko lang is to finance kasi may mga kaibigan din po akong nagfi-finance, madali daw ang pera.
Hmm.
So, nung una po, nagta-try akong mag-finance, pero one day, nag-try na po akong maglaro ng, ng sugal.
Mhm.
Mhm.
And nung naglaro po ako, nanalo talaga ako ng malaki pong amount.
Mhm.
So, dun na po, dun na ako nagsimula na eto na, eto na yung buhay na gusto ko. Wala po akong o
Na thinking na lagi kang mananalo.
po ang thinking ko na nung yung day po na yun na nanalo ko, tinimes ko po siya ng three hundred sixty-five. Yung araw po na napanalo ko yung tinimes ko po agad ng three hundred sixty-five, sabi ko in one year, multimillionaire na ako.
Mm-hmm.
So, in ten years, billionaire na ako. So, eto na. Eto na yung gagawin ko. So, dun na po ako nag-start. Um, everyday po, nasa casino ko. Um, hindi na po ako nag-apply ng trabaho. Everyday, dun na po talaga ako.
At kailan pumasok yung punto na sabi mo nga, kinailangan ka ng i-rehab? At bakit ka pu-, bakit ka pumayag na i-rehab?
Nung naubos na po yung mga panalo ko and yung sariling pera po na savings, naubos na, hanggang sa, ang thinking ko po kasi is, kailangan ko lang po ng isang araw. One day lang, para po ma- makuha lahat nung nawala sa akin and dumoble pa. Dumating na po ako sa point na niloko ko na po ang family ko. Ah, nagme-make up story na po ako na meron akong business na itatayo. Nakikipag-connive na po ako sa mga tao para i-present sa family ko. Hindi lang po sa family of origin ko. Nadamay na po pati yung in-laws ko, yung magulang po ng asawa ko.
Mm-hmm.
Um, hiniraman ko na po, nag-make up ako ng story na kailangan ko po ng ganitong amount para po mag, magtayo ng business and pinakita ko po ano yung pwedeng kitain.
Mm-hmm.
So, nagtiwala naman po sila sa akin na pahiramin ako hanggang sa naubos na po. Naubos na talaga. Naubos na.
Kamusta yung relasyon mo noon sa iyong wife?
Um, dumating po ako sa point na hindi na po kasi ako umuwi. Um, na- andun na po yung buhay ko eh. Um, doon sa mga mangungutang ka, magsasala ka po, dadating ka sa casino, may kotse, uuwi ka nang wala. Hanggang sa hindi na po ako umuwi, dumating po yung point na pinahanap na po ako ng, ng family ko.
Ganun kalala.
And
Mm-hmm. And this was when you were thirty-seven years old.
um, yes po, mga mid, mid-thirties ko po yan, mga mid-thirties.
Okay. Okay.
So, um, ginagamit na po minsan yung, yung anak ko po daw as nasa hospital, so kailangan kong magpakita. Pero hindi po talaga ako nagpapakita. Ang nasa isip ko po is, gusto ko lang po na talagang magsugal.
Mm-hmm.
Gusto ko pong pera, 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 pera.
So ano ang naging turning point this time para talaga eto na?
Um, ang, ang turning point ko po nung hindi na po nila ako makita, so pinahanap po nila ako hanggang na nahanap po nila ako sa isang ah, hotel. Um, may kumakatok po sa room. Kala ko nga po sa pelikula lang nangyayari, pero totoo pala po na pwedeng mangyari sa totoong buhay. Um, kumakatok po sila sa, may kumakatok po sa room ng hotel kung nasan ako. Pagbukas ko po yung wife ko, kasama po yung father-in-law ko tsaka yung parents ko. Eh may kasama po akong babae sa loob ng room.
Oh my goodness. Oh, tapos, pelikula nga ito.
So,
Oo.
Oo.
nung nakita ko po yung wife ko, akala ko po nasa panaginip ako eh. Sinara ko po ulit. Parang totoo ba na... Tas naisip ko tumalon na lang po sa bintana. Kasi a- a- andun po yung family ko eh. Ah, my parents and yung in-laws ko po. Parang sabi ko, anong gagawin ko? Pero pagsilip ko po dun sa bintana, parang meron pong, ah, hindi ko po alam kung may boses akong narinig na huwag mong gawin. So, hindi ko po tinuloy. Binuksan ko po yung pinto. So, ayun po, doon na nag-start. Nakita po ng wife ko na meron akong ibang kasamang babae. Ah, nakita po ng parents ko, ng in-laws ko. So, syempre, na, na- nagkagulo po. Marami pong tanong, maraming mga sinabi sa akin na alam ko naman na tama po sila, pero during that time, hindi ko rin alam bakit na po ako umabot doon sa puntong ganun na.
Mhm.
Mm.
And,
So, kinuha po ako, kinuha po ako ng, ng, ng family ko. And doon na po, doon ko narinig first time po yung parents ko eh, na tama na, um, hu- hindi na pwede, last na to. Ipakukulong ka na namin.
Yun na.
So, yun na po, sabi nila, ipakukulong na po nila ako. Eh, yung parents ko po kasi, especially yung mom ko po, nasa judiciary po. So, sabi niya, gagawin ko yung lahat para matapos na, para umayos na yung buhay mo, tigilan mo na kasi marami na po talaga masyadong apektado.
and then, nagpa-rehab.
Hmm.
And
Yun yung naging nakita nilang solusyon is i-rehab ka.
sabi, jail po talaga.
Ah, talagang pinakulong ka.
Um, ah, yun po yung plano kasi syempre talaga pong naintindihan ko rin po eh bilang parents yung kahihiyan po na binigay ko sa kanila lahat.
Oo. Oo.
So gusto po sanang pakulong ako sa jail po talaga. Pero habang Pumunta nga po kami na ng, ano eh, ng kulungan, nandun na po kami. So, ha- nakiusap po ako na baka pwedeng bigyan po ako ng chance ulit na isa pa. Pero during that time po, yung, yung pakikipag-usap ko po sa kanila, half-hearted po eh.
Mm-hmm.
Ang nasa isip ko, pag ako pinagbigyan, uulitin ko po.
Kailan pumasok ang Panginoon sa buhay mo?
Nung ano po, nung nasa loob na po ako ng, ng rehab, kasi pagka nung napapayag ko po yung family ko na wag naman akong ipakulong, and pati po yung wife ko, kinausap ko, ang naging desisyon po is, pumasok ka naman sa isang facility. Hindi pwedeng hindi ka mabago, wala kang matutunan, or walang consequences yung ginawa mo.
Mm-hmm.
Um, nung may, may isang gabi po na before ako pumasok sa facility, dasal po ako ng dasal na kahit po before ako ma- makuha, ma- mapasok, during nung nagsusugal po ako ng bababae, umiinom, dasal na, nagdadasal din po ako eh na bakit nangyayari sa akin to? Ang, ang gusto ko lang naman is kumita ng malaking pera para mabigyan ng magandang buhay yung pamilya ko. At kino-question ko na po si God noon. Ba- ba- bakit, bakit pinapayagan mong matalo ko?
Hmm.
Bakit pinapayagan mong lokohin ko yung pamilya ko? Eh, Diyos ka nga eh. Dapat gawan mo ng paraan. So, dasal po ako ng dasal na kung talagang nandyan ka, alisin mo ko.
Hmm.
Hindi ko na kasi kayang umalis sa sarili ko. So, hanggang sa dumating po na na-pressure po ako na kailangan po akong pumasok sa isang rehabilitation. Kasi kung hindi po ako papasok, mawawala po yung pamilya ko. Y- y- yun po yung ano sa akin eh.
Mm-hmm.
Y- yun na po yung parang binigay nila sa aking kondisyon. Kung hindi po ako papasok sa isang facility, is kalimutan ko na po na may pamilya ako.
Mm-hmm.
Mhm.
Jumir, pasensya na tapos na kami sa oras. Pero ito panghuli na, kailan, kailan mo totally ka nagkaroon ng disiplina na at muling nagbalik loob? Ito yung ano, genuinely, ge-, genuine na yung relasyon mo sa Panginoon. Kasi sabi mo nga, nagdadasal ka naman.
Mm.
Kaya lang ang mahirap sa atin na maraming makaka-relate niyan sa mga, ah, ano eh, lagi nating sinisisi ang Panginoon pag hindi natin nagug-, na, nakukuha yung ating gusto natin, di ba, uh, Brother Paul?
Yung gusto natin, yes.
Um, uh, pag naibigay, uy, thank you, superhero kita.
Hmm.
Pero pag pinagdasal mo at hindi ibinigay sa'yo, bakit ka naman ganun? Di ba?
Mm, mm.
Naka-question natin. Ikaw, pero kailan yon dumating?
Nung nasa loob na po ako ng ah, facility, nasa loob na po ako ng Bridges of Hope, ah, syempre wala po, wala yung pamilya ko. Doon po dumating yung nakipag-usap po ulit ako kay God ng totoo.
Hmm.
Doon po, doon po ako nag-surrender sa Kanya. Yung natatandaan ko po yung araw na nagdasal ako sa Kanya na, Lord, ikaw na bahala sa akin.
Hmm.
Um, g- gabayan mo ko, hindi na ako hihingi ng gusto ko sa'yo. Gawin mo lang sa akin kung ano yung dapat mangyari sa akin.
Mm-hmm.
Mula nung nagdasal po ako na yun, parang gumaan po yung loob ko sa loob po ng rehabilitation.
Yeah.
Parang mas bumukas po ako at natanggap ko na mali ako, natanggap ko po na kailangan kong magbago. And hindi ko po talaga kaya as bilang tao yung lahat.
Yes.
Natuto po akong mag-surrender.
Ito, ayun.
Hmm.
You really have to surrender to Him, ano, Brother Paul?
Pagsuko. Kasi kung di, di yung lahat ng na-experience ni Jumir, ah, bago siya talaga nagbagong buhay, hindi natin nare-realize, pero mga palo na yun eh. Pagdidisiplina na ng Panginoon yun. And ito, paalala sa lahat na nakikinig ngayon, hanggat hindi tayo natututo, it will keep coming.
Mm-hmm.
Kaya po, sana hindi umabot sa punto na parang walang-wala na tayong makapitan. Katulad nung nangyari kay Sir Jumir, umpisa pa lamang, konting, konting kurot pa lang from the Lord, konting tapik pa lang from the Lord, mag-ano na tayo, mag-recalibrate na tayo, magbago na tayo ng direksyon.
Mm-hmm.
But you will see here that God is gracious. He disciplines, pero kitang-kita nyo naman si Sir Jumir ngayon. 'Di ba?
Mm-hmm.
Talagang nagagamit yung kanyang buhay, naglilingkod siya through Bridges of Hope, and inspirasyon siya ngayon. Kasi dun sa mga taong hindi makalabas dun sa kulungan nila, na sarili lang din nila nagkulong nun, makikita nila, posible pala. Kasi basta sumuko ako kay Lord, si Lord ang bahala sa akin.
Mm-hmm. Mm-hmm. You really have to surrender everything. So we're, I'm, I'm sure ngayon ay mas okay na ang buhay mo kasama ang iyong pamilya at uh, hindi na, hindi na sasabit, no?
Opo, um, a- ako po, lagi kong, natatandaan ko po yung umattend ako ng isang fellowship po. Natandaan ko yung sinabi ng pastor and hanggang ngayon po, dala-dala ko and sinishare ko po yun sa mga um, patients and dun sa mga taong dumadaan po nung katulad nung pinagdaanan ko. Na yung, totoo po yun eh, na when God gave you a second chance, don't waste it po talaga.
Yes.
Mm-hmm.
Yes.
Yes, amen, amen.
Don't waste it.
Jumir, napakaganda ng storya mo. Pang ano siya? Pang pelikula talaga din, ano?
Yes.
Pero it's very inspiring and uh, dasal namin na magtuloy-tuloy yan. At the end of the day, talagang napakahalaga. Nandun din yung kahalagahan, I'm sure, Jumir, no? Yung suporta ng pamilya at ng community.
Kasi hindi rin talaga, sabi mo nga, mahirap eh. Mahirap pag ikaw lang mag-isa, akala mo kakayan. Hindi mo talaga kakayain. <laughs> Ah, maliban sa, sa pag-surrender one hundred percent fully sa Panginoon, dapat nandoon pa rin. At bilib ako, saludo ko sa pamilya mo at sa pamilya ng wife mo at sa wife mo.
Yes.
You are so blessed. Kahit na kung anuman klase kang naging tao sa kanila, biruin mo, hindi sila sumuko.
Mm, mm.
Yun lang ay napakalaking pagpapasalamat na sa Panginoon, di ba?
Amen. Yes.
Si God po yon. Binigyan po sila talaga ng lakas para hindi po ako sukuan.